Sino siya?
Sino?
Siya ang babaeng komiks character na si MartaSoler, isang babaeng forty anyos nang mawala at nang magbalik nanatili itong batang parang twenty years old lang at di siya nakilala maging ng kanyang asawa at mga anak. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino comics writer, novelist and movie director na si NemesioCaravana at nalathala sa mga pahina ng AliwanMagazine noong nineteen fifty-seven. Iginuhit ito ng veteran Filipino comics illustrator na si Angel Trinidad. Isinalin ito sa pelikula ng Premiere Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Tony Maiquez at ginampanan ng aktres na si Cynthia Zamora ang title role.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.